Ayan, magandang umaga. Good morning, good morning mga katrabaho. Ayan, natapos na rin yung ito, yung flooring. Bali, gagawin nila yung step, no? Yung ano natin, pinaka balitang ng ano, hagdanan mga katrabaho. Tapos yung ano, papa-spot natin yung mga ano. Tapos potang magkay kong pasibayu magliya tambag ka na.
Ako ba, bata po ay.
Oo. Lihain natin ng konti. Di pag isuyu me na, pag idiretso me, parehas me kaya siguro. Ito yung manawa. Yan, kapa natin. <clears throat> Pepakuha ko pa yung stick rin. Yan, okay na ayos yung harapin. Masyadong wala tayo. Uy, meron. Eh, bro, hindi ka pa nakapagtimpla, bro, no? Yung palang likod, di pa pala nalihahan daw. Lihain mo na rin.
Basa pa eh.
Na?
Basa.
Basa ba yung ilalim? Ah, o, sige. Kala ko hindi basa. Potang kaya mu lang ini, gagita mu dadalan din ng karton. Dapat ini, ligpas mu na ini, hindi kayo naman, no? Kaya papanisuran din, ah. O, sabihan mu na karela, iwasan na na lang. Yan, oh, mali na naman yung naikabit na, ano, na outlet, mga katrabaho. Pinausog mo na naman doon. Napansin ko kasi rito, ano siya, masyadong dikit dito sa, ano, mga katrabaho.
Ayan, yung CR natin, tingnan natin. Tamo no, payo balutan. Ay, paano ang gagawin dito?
Na?
Bago ba ano to, o balutan muna siya bago siya
Ano pa ating tanay pa?
Pakakating mo muna. Sabihin mo kay Marvin. O ninuwar magkating dyan.
Timbang ini yan.
Na?
May balutan ko na eh. Hindi ko na balot. Baka na ganyan.
Kaya tuki kang tape.
Ali, kaya matulog.
Baka mabaklas. Ayan, ito. Okay na yung CR dito natin mga katrabaho. Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ayan, <clears throat> bumili tayo ng karagdagan dun sa ipamimigay na ayuda mga katrabaho. Bali, kulang kasi tayo ng tatlong sako. Bali, yung makakatanggap eh, 15 sila. Ay, 16, no? Bali, tig-isa sila kada isang 25 kilos yan. Ito yung ipamimigay mamaya. Kaya nagdagdag lang tayo ng tatlo. Ayan, ang kuha natin kay tatay ito, nasa ano lang. Oh, tatlo. Ayan, kagagaling lang natin dito sa PJ Beans. Pumili tayo ng ano, feeds, no, yung sa supply natin sa tindahan mga katrabaho. Ayan, ito yan sa San Agustin. Para bukas mayroon tayong paninda mga katrabaho. Ayun, si Manok. Ayan, mga katrabaho, ito yung pang-ayuda natin sa mga katrabaho. Bali, 15 yan. Yung ang magpapaayuda nito, yung ating bossing na si Boss Miko, saka si Ma'am Marilu, no? Siya po yung magpapaano nito, magbibigay sa mga katrabaho. Pakakay Megan, siksik Megan. No? Yan. Ayan.
Si, oy! Si George, suplado sa personal, wag na bigyan ng bigas, ha?
<laughs> Suplado daw sabi ni Madam.
Ito ang ating
Joke lang, George, ha? Baka ikay magalit sa akin.
part kasi sila ng
Ayan, tapos yung ano natin.
na para matapos ang aming greenhouse. Yun lang naman yun. Hoy, tao.
Makakaw nga na ako.
Te, ay, dalaya ka niyan, lamesa. Kaya na.
Tumadya. Inimpas mo lang ni pata mga dinan niya mancha. Na, oy. Ayan, meron silang ano, binigay na ako.
Berlon.
Pinaka ano, souvenir sa mga nagtatrabaho natin, ito mga nagpapatrabaho, no?
Tama spelling ha, magkamali.
Ito yung ano natin, ito yung pinaka madam natin dito.
Huwag ako sisiko. Marvin.
Ayan. <clears throat>
Ah, Marvin.
Yung hindi nabigyan yung t-shirt, yung ano ko na lang, yung dalawang pinagtatrabaho ko. <laughs> Ayan, yung mga kanya-kanya sila.
Paul. Ninita. Ay, kay Balat.
<laughs> Kilala pala dito sa Balag. <laughs>
Oh. Ba, ba't may Miko?
Ba, meron ka pala. Eh, oo, hindi niyo pala.
Akin na eh.
Oh, yan, kasama ka pa. <laughs>
Akin pala to. Alvin.
Ayun.
Yung kay George, ha, XXL.
<laughs>
Sai. Tama yung mga sukat ha. Kayong nagtinanong siguro nito kung...
Oo, kumuha ko ng ano sa kanila, sukat.
Oh, Ron Special. Maraming salamat po sa sponsor. Oh, yan ha.
<laughs>
Oh, JR. Ayun oh. Yun.
Parang maliit yata sa'yo.
Ah, si JR pala yung laging nagwawalis.
Oh, ay, <laughs> nagwawalis ito, oh.
Are, si George. George.
Si George, hindi ko nakakalimutan, hindi ako pinapansin eh.
<laughs>
Oh, ano pa, Jay. Dalawa ng Jay. Isa pa lang. Yan.
Ayan, kompleto na, no?
Meron pa isa, oh.
Oh, meron pa ba?
Si June.
Sino ba yung Jun dyan?
Ikaw!
Ah, ako pala yun, no? <laughs> Okay, salamat, ah.
Meron ka rin pala.
Okay, thank you, thank you sa ano, sa mga ano natin.
Sa atin na to. No, mamaya na.
Mamaya na eh.
Mamaya na.
Oh, ayan, merienda muna kayo.
Hoy, mag-umpisa na kayo kumuha ng inyong mga plato-plato.
Oo, may mga ano doon, isa na.
Umpisa na natin.
Kilala rin mga kwarapin yun. Naron. Ha? O tara, merienda ko pa ang dyan hirap.
Kini, ito marami rin eh. Sige na.
Ah, pag pumunta, tara tawarin kayo. Tapos sila rin pinggan. Wala palang sandok yan, magdala yung sipi. Kaya kami kapagdala. Oh, sige. Oh, kain na tayo.
Sige, kain na kayo dyan.
Oy, lumaki na.
Kain.
Kay kami ito, kitang kapatid. Na?
Sige, palagi na mo. Diyan, ha? O, sige, sige, merienda kayo.
Ba?
Eh, may isipan tang magpasaldanom, mabaknal na kanya nito.
Ayun yung bigas na. <coughs> Ilan ba to? 1, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 mo pala yun eh, isa eh. 14 mo. Ay, ito pala mo itong karne. Ayan, 15 pala yan. O, kain na muna tayo, kain. Kaya mga tata. Ayun na. Ilan la para nga idol kanyang gagamuran? Managyunan kay tama.
Basta na kayo rin kami ako rin. Magpagupos na.
Oo. Patakat pa pa noon, me. Ayan. Nagkama, eh, mapali.
Hindi na, mapali. Sabi nga, tingnan talaga.
Kaya magkapote. Ikaw kapote. Ini kanya nyor, makanibilya ini ne. Na, makanibilya yan, yung kahit nga yan. Oo. Eh, baling manabas taki ang kahit po, yung kahit po, kaya na, magnibil ta po, ta sumubsub la, ornam.
Dayo res suluyo. Ano yan, ano?
Wala na palang sa ating tayo. Kulo.
Ala na. Oh, dapat pa. Ay, ni first coating pa naman ninyo na.
Kaliwa, itang tayo. Hindi kami.
Ala na. Awo, panguli. Bala ko. Utang kang walyo managyo naman. Tami itong timba.
Tingnan pa yata,
Panggawan nyo kanyan, pota kumulang yan, timplan nyo na yung misan tapotang mag-second coating kayo. Eh. Na?
Hindi po.
Wow, unin potang magpangatluta mo kay. Pota kumulang yun. Dagdagan nyo na yan. Eh naman masayang yan, gamitan tayo kasi yan tayo. Sabi mo. O yan, bossing.
Ay, inuli mi na kami.
Tagalog.
Inuwi na namin sa amin.
Bossing, maraming maraming salamat po.
Ah, inuwi na namin sa amin. O, inuwi na daw yung sa amin.
Bossing, maraming maraming salamat po.
<laughs> O, ayan, maraming maraming salamat daw.
Sa bigas na binigay ninyo. Maraming maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat daw, Bossing Miko. Ayan. Marami tayong napasaya or marami ka palang napasaya sa mga tao natin dito sa Team Katrabaho. Ayan. Ayan, pinagsasalo-saluhan na naman yung mga kanilang baon. Yung ulam.
Kain tayo.
Kain tayo. Ano bang ulam natin? Palub mo po rin, kaya talalang tayo. Ano? Yung stainless rin, eh.
Ah, sige, meron ka na.
Yung makakaya. Palub ko dito po to.
Ito lang ako talaga eh.
Tapos ang compressor, papalub ko dito ka. Kaya tang mayari tulad din eh. Yan gilis eh.
Itang kaya na retang pinlight, retang ala na laman paugseta na retang karton. Tamas na. Dakal la pa rin ang tagan. Detang kaya retang pinda no kanla.
Ada kan?
Ah, chuno kan. Pero rin pinda chulagan.
Wa, okay.
Oh. Tam na pagkipalis ini po ito, ki.
Ako dyan. Magkaiba.
<coughs> Ayan mga katrabaho, Sabado na naman, no? Nakatapos na naman tayo ng isang linggo. <coughs> Ayan, nagpapasalamat tayo kay Sir Miko at kay Madam Marilu, no? Kundi sa kanila napaka ano nila, masyadong mabait. Nauna sa mga tao natin, ayan na <coughs> nabigyan sila ng ayuda ng bigas, no? Napakalaking ano sa akin yun. Bilang katrabaho, nakikipagtrabaho sa kanila ay pero nyo, napakasaya natin na ganoon yung taong laging natitiyempuhan natin sa mga nagiging kakontrata natin or project, no? Kaya tuwang-tuwa po ako, sana ay lalo pa po silang maging ano, ma-blessing sa kanilang mga trabaho sa ibang bansa, sa Brazil, ay sa Italy, no? Sana lagi ano, sana ipatnubayan niyo po sila. Laging ano, bigyan pa po ng buhay at kalakasan pa rin, no, yung kanilang. Kaya tuwang-tuwa po ako sa maghapon ay itong araw ng Sabado, talagang napakasayang masayang masaya ako. Eh, hindi ko maano sa sarili ko yung tuwang-tuwa na sobrang saya, no, sa ganoong tao na talagang ano sila, napaka ano nila, humble nila, napaka una-una, mabait, no? Ayun, biro nyo, halos yung ito pong halos na nung naumpisan po natin yung pinapatrabaho nila. Ayun, may mga pamerienda na sila, mga kung ano na yung mga, minsan tatawagan ako, papamerienda siya, no, sa mga tao natin. Yun lang ay napaka ano na yun, napakaswerte na natin na ganoon yung nagiging mga nagiging katrabaho natin, no. Kaya wala akong masabi sa kanila, ano, kundi ang magpasalamat, no. Yung mga tao kanina nagpasalamat din naman sila, ano lang. Siguro nahihiya rin sila, no, doon sa ano nila. Kaya tuwang-tuwa din sa kanila yung mga natanggap nila sa ganoong na mga bigas na ibinigay, tsaka yung mga palibreng merienda, pagkain, no, yung pansit, tsaka yung puto pao, mga katrabaho.